September 19, 2024, nakatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan ng Baguio City tungkol sa natagpuan na wala ng buhay na katawan ang isang babae sa paupahang bahay sa Purok 21, San Carlos Heights, Barangay Irisan, Baguio City. Agad naman na umaksyon at pinuntahan ng mga pulis ang crime scene kasama ang SOCO para maproseso ang pinangyarihan ng krimen. Pagdating sa lugar ay tumambad sa kanila ang walang saplot at duguang katawan ng 18 anyos na dalaga na si Casey Gabriel Labayen o mas kilala sa tawag na Batching ng kanyang mga kaibigan. Dahil sa malamig na klima sa kanilang lugar ay kapansin-pansin na ang dalagang si Batching ay makinis, maputi at mapula, pulang kutis ng dalaga. Bata pa lamang ay taglay na nito ang magandang pisikal na anyo, mapungay na mga mata, pantay at mapuputi ang mga ngipin, kaya naman marami ang naaaliw sa kanya. Nang mag-aral ay palagi din itong nakukuha bilang representative ng paaralan sa mga paligsahan. At kitang-kita din ang hilig nito sa fashion. Nang makapagtapos ng high school ay hindi na nag-aral si Casey. At sa halip ay nagtungo ito sa Baguio City para magtrabaho. Dahil sa angking kagandahan ay agad naman itong nakahanap ng trabaho bilang isang customer care assistant sa isang bar sa kahabaan ng Bokawkan Road, at dahil nga may kalayuan ang Nueva Vizcaya sa Baguio City ay naghahanap ng paupahang silid ang dalaga sa Baguio na malapit sa pinapasukan. Ayon sa mga residente sa lugar, isang buwan pa lamang na nangungupahan doon ang dalaga ay kilala na ito agad ng lahat ng taong nakatira sa kanilang lugar. Sa gabi ang trabaho ng dalaga, kaya naman sa araw ay malimit na nasa bahay lamang ito maghapon. Ayon sa mga kaibigan ng dalaga, September 17, 2024, nagpaalam ang biktima na hindi makakapasok dahil sa may inaasahang bisita ang dalaga, ngunit hindi nabanggit sa mensahe kung sino ang nasabing bisita. Matapos noon ay hindi na raw umano sumagot sa mga tawag at mensahe ang dalaga, bagay na nakapagtataka dahil 3 araw nang hindi pumapasok si Casey sa kanyang trabaho, kaya nagpasya ang mga kaibigan ng dalaga na puntahan si Casey sa inuupahang kwarto. September 19, 2024 ng hapon, bago pumasok ay pinuntahan nila ang kaibigan na si Casey. Ganun na lamang ang pagkagulat ng datnan nila ang kaibigan sa kalunos-lunos na kalagayan. Agad naman na humingi ng tulong sa barangay na siyang agad na tumawag sa mga pulis. Ayon sa mga kapitbahay ng dalaga, ay huli nilang nakita siya noong September 17, 2024 nang bumili ito sa tindahan.
Pagkatapos noon ay hindi na nila ito nakitang lumabas pa ng bahay. Nagtaka din sila dahil sa ilang gabi nang hindi ito nagbubukas ng ilaw sa kanyang silid na lagi naman daw iniiwan na bukas ito sa tuwing papasok ito sa trabaho. Ayon sa initial investigation ng SOCO, ay nagawa nilang makakuha ng ilang mga ebidensya sa lugar. Malaki din ang posibilidad na ginalaw ang biktima dahil sa wala na itong suot na damit. Maliban dito ay naliligo ang biktima sa sariling dugo, sanhi ng anim na tarak ng punyal na tinamo ng biktima sa leeg at dibdib. Maliban dito ay may ilang mga gamit din na nawawala ang biktima. Ayon sa isang ginang na nakatira sa lugar, dapat sana'y kukunin daw niya ang damit na marumi ni Baching noong September 18, 2024 ng hapon. Bagamat nagtaka siya dahil hindi ito nag-message sa kanya. Ganun pa man ay pinuntahan pa rin ng ginang ang inuupahan ng biktima. Ilang beses raw siyang tumawag pero walang sumasagot kaya agad din siyang umalis. Sa ginawang investigasyon ay agad silang humanap ng CCTV sa lugar. May mga CCTV camera ng barangay sa labas ng paupahan na malaki sana ang maitutulong sa kaso, subalit ng kanilang tignan ay hindi pala gumagana ang mga ito. Ayon sa barangay captain ng lugar, ay nasira umano ang mga CCTV camera noong nagdaang bagyo at hindi pa ito naaayos. Gayunpaman ay gumawa ng backtracking ang mga pulis sa social media account ng biktima. Ayon sa mga pulis ay kilala mismo ng biktima ang salarin. September 20, 2024, matapos na makakita ang palitan nila ng mga messages sa social media account ng dalaga. Ang naturang person of interest naman ay hindi pa nila pinangalanan. Sa huling interview na inilabas ng Baguio City Police ay mayroon na silang person of interest. Ang pagkakakilanlan umano nito ay nakita ng mga pulis na lumabas sa ilang kuha ng CCTV camera malapit sa lugar at sa ang mga specimen na nakuha nila sa crime scene. Ganon din sa naging statement ng ilang mga saksi. Dahil hindi pa tapos ang ginagawang investigasyon at kinukumpleto pa ng mga pulis ang mga kailangang ebidensya para opisyal na itong sampahan ng kaukulang kaso. Ang katawan ni Baching ay iniuwi na sa kanyang pamilya sa Nueva Vizcaya. Tumanggi naman na magbigay ng kanilang saloobin ang pamilya ng dalaga.